Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Makro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Dahil sa lakas ng tigalbong binitiwan nitong si Buhawi, agad na nangangarag ang katawan ng mga aswang at sinamantala na ang mga ito nila ni Buhawi at Kukoy. Agad na nilang inaatake ng mga pagtaga ang mga aswang doon sa gilid ng sagingan, na sa mga pagkakataon na iyon ay sobrang nagulat sa mga pangyayaring iyon. Agad na nagpulasan ang mga ito. Ngunit naabot pa rin ang mga ito nila ni Buhawi at Kukoy. Nanibago ngayon si Buhawi dahil nga sa ilang taon na itong hindi na nakakaranas ng mga ganitong bakbakan. Ngunit kalaunan nanumbalik na ang bangis nitong si Buhawi sa labanan. Agad na pinagtataga niya ang isang aswang na napasandal doon sa puno ng saging. Sunod-sunod na tinamaan ito ni Buhawi sa buong katawan. Kaya agad itong napaangil ng malakas at nang matumba ito sa lupa, tuluyan na itong nangingisay. Unang aswang na napatay nila ito. Ang mga aswang na mabibilis na nagpupulasan, napatigil ang mga ito doon sa gilid ng mga sagingan nang makita ang kanilang kasamahan na nakabulagta na doon sa lupa at wala na itong buhay. Nagugulat ngayon ang mga ito sa kakaibang bilis nitong si Buhawi na ang buong akala ng mga aswang normal lamang na tao. Walang kaalam-alam ang mga ito na may tangan na mutya itong si Buhawi. Ilang segundo lamang din na napatigil ang mga ito at muling nagpulasan dahil papaatake na sa kanila ang gigil na gigil na si Buhawi na mapatay ang mga ito.
Alang-alang sa kanyang mag-ina, papatayin nitong si Buhawi ang lahat ng mga aswang na ito. Naabutan pa nitong si Buhawi ang isa pang aswang at hinawakan niya ito sa liig. Isinandal ito ni Buhawi doon sa puno ng saging at pagkatapos walang pagdadalawang isip na agad na itinarak ang hawak na itak doon sa dibdib ng aswang. Agad na napabuga ito ng dugo at napangasab. Nang bitiwan na ito ni Buhawi sa pagkakahawak, agad na itong natumba at hindi na gumagalaw pa. Habang itong si Kokoy, mayroon din itong nasusugatan na isang aswang. Napabilib din itong si Buhawi sa tapang ng anak nitong si Manong Udo. Wala man itong anumang tangan-tangan na mutya, ngunit handa itong makipagpatayan doon sa mga aswang. Makalipas ang ilang mga minuto, tuluyan nang lumayo ang mga aswang doon sa lugar. Hindi na hinabol pa ang mga ito nila ni Buhawi. Masyadong madilim na ang nasa unahan. At wika nito kay Kukoy. "Kukoy, tulungan mo ako. Dalhin natin ang mga bangkay ng dalawang ito doon sa bahay. Bilisan mo." Kaya mabilis na hinila ng mga ito ang dalawang bangkay ng mga aswang. Itong si Kukoy, ramdam pa nga nito ang mga balahibo sa katawan ng aswang. Nangingilabot pa nga ito dahil unang beses na nakakahawak ito ng katawan ng isang aswang. Bukod pa nito, hindi maintindihan nitong si Kukoy ang naamoy nitong baho galing sa katawan ng mga aswang. Ilang sandali lamang, pagdating ng mga ito doon sa bahay, itinabi nila ang mga bangkay doon sa gilid ng bahay nila ni Buhawi. At agad na inutusan nito si Kukoy na kunin ang pangsunog nila sa dalawang mga bangkay. Nais na ipakita ni Buhawi ang kanilang bangis at hindi sila natatakot sa mga aswang na ito. Mabilis naman na tumalima itong si Kukoy. Walang nakakaalam sa mga pangyayaring iyon maliban kay Maya na sa mga pagkakataon na iyon nagising na din at nang marinig ang mga kaluskos sa labas ng kanilang bahay, agad itong sumilip. Nang makita naman ito, sina Buhawi at Kukoy sa labas, agad na itong nagpasyang lumabas na din ng kanilang bahay. Nagulat pa nga itong si Maya nang makita ang dalawang mga bangkay ng mga aswang na nasa gilid ng kanilang bakuran. Agad natanong nito kay Buhawi. "Buhawi, ano ang gagawin mo sa mga bangkay ng mga iyan?"
Ikaw pala, Maya, huwag kang lumabas. Nasa paligid lamang ang mga aswang at maaaring nagmamatyag lamang ang mga ito sa ating mga ikinikilos. Susunugin ko ang kanilang mga bangkay at nang magtanda na ang mga ito, pumasok ka na sa loob. Kami na ni Kukoy ang bahala sa mga ito. Agad naman na tumalima itong si Maya. Ngunit sa isip ng babae, kung talagang magtatanda ba ang mga aswang sa gagawin nila ni Buhawi, baka mas lalong magiging agresibo pa ang mga ito kapag nakita ng mga aswang o mapag-alaman ang ginawang pagsunog ni Buhawi doon sa dalawang mga bangkay. Ilang sandali lamang, agad nang nagliyab na ang katawan ng mga aswang. Habang itong si Buhawi at Kukoy nakatayo ang dalawa doon sa unahan sa mga nasusunog na mga katawan ng mga aswang at nagmamasid ang mga ito sa buong paligid. Ilang sandali, nang tuluyan ng mabura na ang katawan ng mga aswang, nagpasya itong si Buhawi na tingnan muna nila ang buong palibot ng bakuran habang nag-uusal pa rin ng mga orasyon. Matapos iyon, pumasok na rin ang dalawa at nagpapahinga na. Kinabukasan, agad na kinausap nitong si Buhawi si Manong Udo at sinabi doon sa matanda ang mga nangyayari kagabi. Agad naman na humingi ng dispensa ang matanda dahil hindi ito nagising sa mga kaganapan kagabi dahil na rin sa sobrang pagod. Walang anuman, Manong Udo. Kaya ko naman ang mga iyon. Mag-iingat na lamang tayo sa mga susunod na mga pagkakataon. Baka hindi lamang si Maya ang puntirya ng mga ito at pati na rin ang mga inaani natin. Sa araw na iyon, muling sumabak na naman sa gapasan ang lahat. Nagiging abala na naman ang kanilang mga oras at normal lamang din ang takbo ng mga nakalipas na oras. Ngunit pagsapit ng hapon, dito na may mga nasisipat sina Manong Udo na iilang mga kalalakihan doon sa dulo ng palayan. Noong una, akala pa nga ng mga ito na baka nakiusyoso lamang ang mga iyon at nanonood sa panggagapas at maaaring galing lamang ang mga ito doon sa kabilang lugar. Kaya nagpapatuloy lamang ang mga ito sa panggagapas. Ngunit makalipas ang mahigit sa isang oras, nakita na naman nila ni Manong Udo ang mga iyon doon naman sa kabilang bahagi ng palayan na malapit lamang doon sa kamalig. Kaya gulat na gulat itong si Manong Udo.
Ang kanyang iniisip papanong agad na nakakalipat ang mga ito ng pwesto at saan dumaan ang mga ito. Isa pa sa mga iniisip ng matanda na baka may binabalak na magnanakaw ang mga ito, kaya nandoon na ang mga ito doon sa kanilang kamalig. Agad na umahon sa kahon ng palayan itong si Manong Udo at tinatawag agad ang anak na si Kukoy at ang dalawa pang mga tauhan nila ni Buhawi. Inutusan din niya ang isa sa mga ito na sunduin na si Buhawi doon sa kanilang bahay para maipaalam ang kanilang mga nakikita. Mabilis na naglalakad sina Manong Udo. Napansin niyang wala na doon sa kamalig ang dalawang mga tauhan na pinagbabantay nila. Nakita niya ang dalawa na tumulong na pala ang mga ito sa paghakot ng mga sako-sakong palay. Ibig sabihin lamang walang ibang taong nakabantay doon sa kanilang kamalig. Kahit na putikan, tinatakbo na iyon nitong si Manong Udo. At makalipas ang ilang mga sandali, pagdating ng grupo nila ni Manong Udo doon sa gilid ng kamalig, nakita nila ang mga kalalakihan doon na nakatayo na sa likuran ng kamalig mismo. Agad na nakakaramdam ng kakaibang presensya ang matanda. At ngayon, napagtanto niyang hindi pala mga ordinaryong tao ang mga ito dahil nararamdaman niya ang presensya ng pagiging mga aswang ng mga ito. Agad na wika ng matanda sa kanyang mga kasama. Sa likod ko lamang kayo. Mga aswang ang mga ito. Agad naman na sinipat-sipat nila ang gilid ng kamalig. Tinitingnan ng mga ito kung may mga ginagawang butas ba ang mga aswang doon sa likuran. Maayos naman ang bahaging likuran ng kamalig. Ngunit may napapansin na uka itong si Manong Udo doon sa bandang itaas. Kaya agad na lumapit itong si Manong Udo doon sa kinaroroonan ng mga aswang. At agad na wika ng matanda. Ano ang ginagawa ninyo dito sa likuran ng kamalig? Kung may mga binabalak kayong masama, huwag na ninyong itutuloy pa dahil hindi ko ito mapapayagan. Sa mga pagkakataon na iyon, hinugot na nitong si Manong Udo ang dalang itak, pati ang mga kasamahan ng matanda. Dahan-dahan na rin na sumunod ito doon sa matanda at habang binunot na rin ng mga ito ang kanilang dalang mga itak. Dahan-dahan naman na umatras ang mga aswang habang umaangil ang mga ito hanggang sa biglang nagtatakbuhan na ang mga ito papasuot doon sa mga kakahuyan. Hinayaan na lamang nila ang mga iyon at agad na pumasok ang mga ito doon sa kamalig. Muling binilang nila ni Manong Udo ang lahat ng mga sako-sakong palay doon.
At pagkatapos na pagtanto nilang nababawasan ito ng 4 na sako, kaya napamura ang matanda. At pagdating naman ni Buhawi doon, agad na sinabi nila ang pangyayaring iyon kay Buhawi. Napaisip na lamang itong si Buhawi sa kabila ng kanyang ginawang pagpatay sa dalawang mga aswang kagabi. Wala pa rin ipinagbago sa kakulitan ng mga ito. Wika nitong si Buhawi kay Manong Udo. Manong Udo, mamayang gabi, magbabantay na tayo sa buong paligid. Sabihin mo sa mga tauhan natin na magpapahinga na ang mga ito para mayroong lakas sila mamayang gabi. Binigyan ko na ng babala ang mga aswang na ito kagabi. Ngunit mukhang ayaw talaga na tumigil ng mga ito. Matapos naman ang panggagapas sa hapon na iyon, alas 5 pa lamang nagpapahinga na ang lahat ng mga trabahador. Natapos na din nila ang paghakot ng mga sako ng palay. Bukas, sa tingin nitong si Buhawi, mukhang matatapos na ang gapasan sa kanyang palayan. Bukas na bukas din, dadalhin na nila ang mga sako-sakong palay doon sa patag. Maagang naghahaponan din ang mga ito. Pagkagat ng dilim, agad nang namamahinga na ang lahat ng mga manggagapas. Itong si Pedring, habang nasa kamalig sina Buhawi, lumapit ito sa kanila kasama ang kanyang mga kasamahan. Wika nitong si Pedring. Ginoong Buhawi, kakaunti na lamang ang mga natitirang kahon namin na gagapasin bukas. Sa tingin ko, bukas ng umaga, matatapos na namin ang lahat ng mga iyon. Kung marapatin mo, tutulong kami sa pagbabantay ngayong gabi. Bilang ganti na rin sa kabutihan mo sa amin, Ginoong Buhawi. Sa kabila ng mga natuklasan mo, ito, hinayaan mo pa rin kami na manatili at magpapatuloy sa aming mga gawain. Sagot naman ni Buhawi sa mga ito. Walang anuman ang mga bagay na iyan, Pedring. Alam ko naman na wala kang kinalaman doon sa 6 na mga aswang at hindi mo rin alam ang tunay nilang pagkatao. Kaya huwag mong isipin ang mga bagay na iyan. Ayaw sana nitong si Buhawi na tutulong ang grupo nitong si Pedring. Ngunit talagang nagpumilit ang grupo nitong si Pedring kahit na mga pamalo lamang ang kanilang mga armas at mga maliliit na mga garab na panggapas. Sa isip naman nitong si Buhawi, makakatulong din ang mga ito sa kanila. Mas nakakabuti din para mas mabantayan ni Buhawi ang kanyang asawa. Sa tingin kasi nitong si Buhawi, dalawa na ngayon ang pakay ng mga aswang. Bukod sa kanyang asawa, sinubukan na din ng mga ito na magnanakaw ng mga inaani nila.
Doon sa likuran ng kamalig nakapwisto sina Pedring at ang iilan sa mga tauhan nitong si Buhawi. Naglatag na lamang ang mga ito ng mga tabla doon sa likuran ng kamalig para mahigaan ng kanilang grupo. Mahigit sa 10 ang bilang ngayon ng mga ito. Kaya natitiyak nitong si Buhawi na magdadalawang isip na ang mga aswang nagagawa ng pagnanakaw doon sa likod ng kamalig. Nasa labas ng bakuran naman ng bahay nila si Buhawi. Nakaupo ang mga ito. Mayroong mga upuan na gawa sa kawayan ang nakalagay kasi doon sa gilid ng bakod ng bahay nila ni Buhawi at doon nakapwisto ang apat. Kasama ni Buhawi si Manong Udo, ang anak na si Kukoy at ang isa pang utusan nila. Makalipas ang ilang mga sandali, napakatahimik na ang buong kapaligiran. Tulog na tulog na ang mga trabahador nila ni Buhawi doon sa harapang bahagi ng kamalig. Samantalang napakatahimik din ang mga tauhan nitong si Buhawi na nagbabantay doon sa likuran ng kamalig. Doon naman sa kinaroroonan nila ni Buhawi, agad na nararamdaman niya ang presensya ng mga aswang sa paligid. Kaya agad na wika nitong si Buhawi kay Manong Udo. Manong Udo, nararamdaman mo na ba ang presensya ng mga aswang? Ilang segundo mo nang nakikiramdam itong si Manong Udo at pagkatapos sagot naman ito kay Buhawi. Pisting mga aswang. Oo, Buhawi, nararamdaman ko na ang mga ito. Mukhang umaligid na naman ang mga aswang na ito dito sa bahay mo. Oo, Manong Udo. Hanapin na natin ang kanilang kinaroroonan. Patayin na natin ang lahat ng mga ito at nang hindi na pamarisan ng kanilang mga kasamahang demonyo. Galing din kasi sa kinaroroonan nila ni Buhawi ngayon, napakadilim ang buong paligid. Hindi din sila agad masisipat ng mga aswang, lalo na bukod sa madilim ang kapaligiran, kargado din ang mga ito ng mga orasyon na sa bulag. Muling nag-uusal na sina Buhawi at Manong Udo ng mga orasyon. Pagkatapos, wika nitong si Buhawi na napamura pa. Piste! Manong Udo, kayo na ang bahala sa mga aswang na nasa paligid. Kailangan kong pumasok sa loob ng bahay. May mga aswang doon ang nagtatangkang makapasok. Pagkatapos mabilis nang tumakbo itong si Buhawi papasok doon sa kanilang bahay. Napatitig na lamang itong si Manong Udo kay Buhawi na sa isang iglap lamang agad na itong nawala at tuluyan ng nakakapasok doon sa loob.
Nang mapatitig naman ang matanda doon sa bubong ng bahay, may nakita ito na mga bulto ng mga nilalang ang mga nandoon. Sa tingin nitong si Manong Udo, nasa mahigit sa 10 ang bilang ng lahat ng mga ito. Wala pang 10 segundo, agad nang nakabalik itong si Buhawi doon sa kanilang kwarto. Bit-bit nito ang itak. Agad na tinagpas ang nakitang parang sinulid na nakakapasok na doon sa kwarto nila galing doon sa bubong. Itong si Maya, mahimbing pa rin ang pagkakatulog ng asawa nitong si Buhawi. Tinamaan na pala ng mga usal itong si Maya galing sa mga matatandang aswang. Sa bilis ng ginawang iyon nitong si Buhawi, agad na naputol niya ang sinulid na iyon na singtigas pa ng bakal. Ngunit walang kawala ito sa kanyang itak na gawa sa tanso. Agad na narinig nitong si Buhawi ang palahaw ng nilalang doon sa bubong. Nagmumura pa rin itong si Buhawi na agad na kinuha ang nakatagong armas na pana. Pisti kayong mga aswang, uubusin ko kayong lahat ngayong gabi. Nang tuluyan nang makuha nito ang pana, agad nang tumakbo itong si Buhawi papunta doon sa kanilang balkonahe. At pagkatapos, mula doon, walang ano-anong tumalon ito doon sa kanilang bubungan habang nag-uusal ng mga orasyon. Gulat na gulat ang mga aswang na nandoon sa bubong sa biglaang pagsulpot nitong si Buhawi na may dalang pana. At bago pa makakilos ang mga aswang, agad nang nagpaulan ng mga pagpana itong si Buhawi. Agad na tinamaan niya ang dalawa sa mga ito sa kanilang mga ulo. Kaya agad na lumalagabog ang katawan ng mga ito nang matumba doon sa bubong. At pagkatapos, nahulog ng tuluyan ang mga ito sa lupa. Muling nagpakawala ng mga pagpana itong si Buhawi. Ngunit nakatalo na ang mga aswang sa lupa. Ngunit nakasunod pa rin itong si Buhawi sa mga ito. Mabilis na din na tumalon itong si Buhawi sa lupa at walang balak na ngayon itong si Buhawi na mayroong ititirang buhay sa mga aswang na ito. Habang sina Manong Udo, kasalukuyang inaatake na din nila ang mga aswang na naroroon sa gilid ng mga sagingan.